Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, ay mag-haul tayo. So ang i-haul natin mga loves, ito yung mga pinag-order na naman ng lola nyo sa Shein. Medyo ganito yung boses ko kasi katatapos ko lang humatching mga loves. <laughs> Yung nag-i-intro ako tapos hatching! Kaya ganyan na naman ang boses ko. So anyway, kailangan kong gawin to ngayon kasi bukas alis na kami mga loves for ano, magkukrus na kami tomorrow. Eh, bukas na yung flight namin. So, kailangan ko na siyang buksan para malaban na natin kasi yung mga iba dito mga loves gagamitin ko talaga. <laughs> In order ko talaga siya para meron tayong outfit para sa cruise natin. So, anyway, ito yung mga pinag-order ko sa Shein. Mga ano yan mga loves, mga halo-halo. May swimsuit, may mga dress, mostly mga dress mga loves, and ano pa ba? Basta, tignan natin. Ano, isang linggo na to mga loves, hindi ko pa nabubuksan kasi sobrang busy ako sa work. Nag-work ako ng sobrang madami, dire-diretso, para ma-off tayo. <laughs> So, ang day off ko mga loves is 11 days. Woo! Tapos, 7-day cruise. So, kanina lumabas ako sa work. Tapos, nagpalinis ako ng kuko kung nakita niyo sa ating vlog. And then, after nun, na kumain, tapos natulog ako. Tapos ngayon, ayan, gumising na tayo mga loves. Ngayon ay alas 9 ng gabi. So, <laughs> ayan. Ang haba na naman ng introduction ng lola niyo mga loves. So, anyway, eto na. Ano to? Shein 101. Scan and download. Extra 15% off all orders, plus 69 yarn. I think this is swimsuit ba to? May in-order ko dalawang swimsuit lang yata mga loves. Parang wala akong in-order na ganito. Baka meron din. <laughs> And siya. Parang cheeky yata itong mga loves. Ayoko ng cheeky na ano eh. Bakit ganun pag sa online ang ganda-ganda ng ano ng mga loves? Hindi siya masyadong cheeky. Pero pag ano, pag sinuot mo, tatry kong isuot mamaya. Pero di ko napapakita sa inyo mga loves. Baka pag kumakain kayo, masuka pa kayo. Char! <laughs> So, yan yung una. Tapos, eto. Sa buhok yata ito mga loves. Ayun. Oh, ang cute! Tignan nyo naman. Pag ganyan siya, oh. Ang taray. Ang ganda nito. Bet ko to mga loves. Yarn! And nag-order na naman ako ng nipple pad. So, sobrang dami ko nipple pad. Yung iba, hindi ko na alam kung saan siya napunta. <laughs> Mas maganda kasi ano mga loves, mag-nipple pad ka kasi alam niyo na pag nagde-dress is ganyan siya, oh. Tignan niyo. Ayan, dumidikit siya talaga. Oh. Yarn.
Pag nakadress ka kasi mga loves, mas maganda na naka-nipple pad. Yan. And next, ito na yung mga super madaming dress. Nag-order din pala ako ng, tingnan nyo itong mga hikaw na itong mga loves. <laughs> Mga, tingnan nyo siya. Mga pang beach. Tingnan nyo. Oh. Ang cute. Ito pa, oh. <laughs> Ayan pa, mga loves, oh. Mga accessories and ribbon. May ribbon ako, ano mga loves. Kasi hindi ko na alam kung saan ko siya nilagay. <laughs> Burara. Ayan, white na ribbon. Super cute. Yan. Next is ito mga loves. Sobrang pagkadami-daming dress. Tapos ito pa. <laughs> Ang dami pala nito mga loves. Tapos nag-order din na yata ako ng, ano to? <clears throat> Ang dami niya kasi laman mga loves. So try natin. Yung ibang order, di ko na maalala. <laughs> Ano to? Ah, ito yata. Nag-order ba? Parang one piece yung in-order kong swimsuit mga loves. Alam mo yung mga... <laughs> Ayan, black. Pero ito mukhang okay siya, oh. Yan. So, tatry ko to mamaya. Ay, hindi pala siya nagaganon. Hindi siya natutupi. Ganito yung kanyang ano, matigas. Bakal to mga loves. Yarn! And then next is mga dresses na mga loves. Yan. Oh, wala, ang ganda nito. Wow. This is so cute. Ang ganda ng ano niya mga loves, oh. Ng kulay. Floral. So, tapos na ang summer, fall na mga loves. So, good luck. <laughs> Caribbean naman yun, so mainit doon. Kaya nag-order pa rin ako ng mga dress. Ayan. So, makikita nyo na lang to mga loves kapag nag-ano na ang lola nyo. Pag ginamit na natin. <laughs> The next is, ito naman. Kulay pink. Pag ganyan siya. Ay, ang cute nito mga loves. Mga floral na naman kasi sobrang hilig ko talaga sa mga floral na dress. So, ganyan ang kanyang atake. Super cute. Hindi niyo siya masyadong ma-appreciate kasi hindi siya nakasuot. Pero pag nakasuot na siya, mas ma-appreciate niyo mga loves. Next one is, nag-order pala ako ng black na ano mga loves. Black. Tapos makikita kayo ng, marami kayo makikita ng mga black din na <laughs> dress kasi mahilig din ako. Mahilig talaga ako sa black. Ayan. Pag ganyan siya. Ang ganda ng tela niya mga loves, oh. Sobrang kapal.
Kapal. Parang yung pagmumukha ng mga basher. Charot! <laughs> Ito pa mga loves. Yarn, another dress. So, pareha to itong isa. Kasi sabi ko, ang ganda rin ng kulay niya. So, magkapareha to mga loves. Magkaiba lang siya ng kulay. Ayan. Super cute. Ang ganda niya. And the next is we have... What is this? I think this is a skirt. Yan mga loves. Meron akong skirt. Yan. Super cute ng kanyang kulay. Meron akong black. I think I have brown, pink, and this one yung bago mga loves. Bagong kulay. Ano to? Resibo. Resibo ba? <laughs> Yan. And of course, meron din tayong ooh, ang tingkad ng kulay mga loves. Orange na orange. What is this? Ah, okay. Pag ganyan siya. Dress siya mga loves. Kasi sabi ko, pwede itong pang ano. Iniisip ko kung ang kukuhanin ko ay black or itong orange. Kaso sobrang dami ko na na-order na black. Kaya orange na lang yung kinuha ko. Ayan. Pang formal to mga loves. Super cute. Ayan. Pwede to pang ano, <clears throat> pag, tawag dito, pagkakain kayo for dinner sa cruise mga loves. Pero itong actually pang gala night. Kasi may mga ganun tinatawag na, ano yun sa cruise ship, may gala night, may casual nights, mga ganun-ganun. And I also have this pink. Ayan. Oh. Ang cute din nito mga loves. Parang ang social. Parang ano ka, parang pwede siyang makamadam. <laughs> Ayan. Ang kanyang, ano, ang ganda. So, lalaban ko tong mga loves mamaya-maya. Kasi, and I also have another, para siyang ano mga loves, nipple pad din. Pero, meron siyang ganito ba, oh. May ganyan siya. Ayan, nakaganyan. So, igaganyan mo lang siya, oh. Chuk! Ganon. <laughs> Yan. And another, meron akong excited na ano dito mga loves. Meron akong dress na super excited ako makita kasi yun yung pinaka-pricey. Parang nasa 26 something yata. Mahal na sa akin yun mga loves <laughs> pag sa dress. And another black. Ayan, ang ganda rin nito mga loves, oh. Pag ganyan siya. Oh. Ang ganda. Tapos, parang siyang paano, Di ko alam kung anong tawag dun sa style na yun, yung mga loves. Basta ganyan siya. Yan. And then, next! Ang dami kong pinag-order. Another ribbon. Black naman. Black. Siyempre, pag naka-black, eh, ano, terno natin. And of course, another dress. <laughs> Ayan siya. Ito, ang ganda ng kulay niya, mga loves. Tignan nyo. Parang dagat yung kulay niya talaga. Tignan nyo naman. Super cute ng kulay. So, ganyan yung atake niya, oh. Tapos, pag ganyan. Ganda, no? Excited na akong isuot sila, mga loves. Tatry ko muna mamaya. Tapos, lalabhan natin. Eh, nag-order din ako ng bag. Tignan nyo itong bag na to. Ito siya, mga loves. Look at that! Ang cute! Ang cute ng bag na to, mga loves, oh. Ito meron na sa ano natin. Yung sa... Saan ba yun? Ito, meron na siya dito. Oh, di ba? Ang taray. Ang ganda nito. Pang beach siya talaga, mga loves. Cute! Not bad. I think this is only like $5 or $8. Parang ganun. And the next is another dress. Magsawa kayo sa mga dress, mga loves, kasi mahilig talaga ako mag-dress. Kaya sa mga nagsasabi dyan na wag ako mag-dress, huyo ka. <laughs> You can wear whatever you want, mga loves. Huwag kayo magpapa-apekto sa iba na dapat hindi ka nagsusuot ng ganyan, dapat ganito, ganyan. Huwag kayo nagpapadictate sa ibang tao, excuse me. Kasi katawan mo yan, ikaw yung may karapatan kung ano yung gusto mong suotin. So, kung ano yung gusto mong suotin, go for it. Wear whatever you want. Kasi katawan mo yan at hindi nila katawan. Ito naman, long dress naman siya, mga loves. Meron akong ganito, yung sinuot ko na nag-cruise kami. Yung paganyan ba siya, oh? Paganyan siya. Basta, napaka-komplikado niya. <laughs> Pag ganon. Yarn. Tapos, basta nakita nyo na yun, mga loves, sa picture before. <laughs> Ibang kulay lang to. Parang orange siya. Yan. And then next is another. Ito pala yung sinasabi kong one piece. Ito siya, mga loves. Blue. Oh, diba? Super simple. Tapos, yung sa likod niya may paganyan ba?
Yun. Oh, so ito yung aanuhin natin, dadalhin natin for the cruise. Ito na yata yung sinasabi ko sa inyo mga loves, yung na-excite akong itry na damit. Ito na siya! Ayan na mga loves. Sana maganda talaga siya. Ayan, ang cute! Ang ganda niya mga loves. Ito siya, hindi niya siya masyadong ma-appreciate. Pero ito yung susuotin ko pag ano, sa gala night. Ayan. Ang cute niya. Basta ma-appreciate niyo siya mga loves pag suot na natin. Ang ganda. Kaya pala mahal siya mga loves. 26 or 28, something like that. May actually merong red nito, merong white. Yung sabi ko, I'll go for the black. <laughs> Kasi mahilig ako sa black. And here's another black dress, I think. Oh, black skirt. Another black. Yan. And what else do we have here? Meron akong red. Red na dress. Ayan, ito naman siya mga loves. Ayan. Tapos yung likod niya, ganyan ba yung atake? So, pero ito mga pang formal. Yan. Di ba dami ko na namang dress mga loves. And last na. Wala na. Dami kong lalabhan. <laughs> Last mga loves is this black dress na super cute. Ayan. Ganyan siya. Parang ang laki naman ito sa akin mga loves. Ayan. And that's it for today's video. Lalabhan ko na itong mga loves. Susukat ko. Titingnan ko kung ano yung mga babagay sa akin ng mga para dalhin natin for the cruise. And then, lalabhan natin. And then, maggagayak na ako mga loves. Kailangan ko nang mag-ano, tag dito, mag-start mag-packing kasi 7 days cruise yun. Tapos alis kami Friday. So, mawawala kami ng mga ano, mga, I think, 9 or 10 days, mga ganon. So, ayun lang. That's it for today's video, mga loves. And abangan nyo ang ating vlog sa, ano, sa cruise. <laughs> Super excited na ako kasi makakapag-cruise na naman tayo away from the city, away from the land. <laughs> Makakakain na naman tayo ng marami mga loves. Unlimited food. Ayan. So, everybody, thank you so much. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!